Magandang umaga, guys! Ito na naman i-flex sa inyo ngayon ang aloe vera o kilala rin sa tawag na Sabila. Alam nyo ba na hindi lang po pampaganda sa buhok o pampakapal ang taglay nitong aloe vera? Isa din po sa katulad kong plantita, ginagamit din po namin ito na antibacterial o pangpaugat sa aming mga halaman. Maliban po dyan, alam nyo ba na ang aloe vera o Sabila ay may vitamin C, calcium, magnesium, zinc, manganese at taglay na potassium. Mahusay po ang aloe vera gel sa digestive system, stomach inflammation, gastritis, ulcer dahil sa taglay nito na kontra-acidity. Ginagamit din itong laxative para sa may constipation at pampurga. Mainam din po na pangtapal sa mga sugat dahil mapabilis niya ang paggaling sa balat ng ating mga pasyente dahil po sa taglay nitong antiseptic o antibacterial properties. Ayan guys, meron na naman ako na-share sa inyo at isa pa po ay ang ganda ng bulaklak ng ating aloe vera. Sana po may natutunan din po tayo sa mga na-share ko niyo sa araw na to. Good.